Hustisya at sa sustento ang panawagan ng mga naulilang pamilya ng tatlong mangingisdang nasawi sa banggaan malapit sa Bajo de Masinloc.
May apela rin sa gobyerno ang mga mangingisdang nakaligtas sa trahedya. Live mula sa Subic, Zambales, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, anong plano ng mga mangingisdang nakaligtas sa banggaan?
Julio, Cheryl, matindi man ang sinapit dahil sa trahedya nitong mga nakaligtas na mangingisda, balak pa rin daw nilang bumalik sa dagat para maghanap buhay. Kaya naman pakiusap nila sa pamahalaan, tulungan silang maisalba yung tumaob nilang bangka. Pero sana raw bago sila pumalaot, mapanagot na ang foreign vessel na bumangga sa kanila. Pangalawang buhay ng maituturing ng mga mangingisda at magkamag-anak na sina Mandy at Mario ang makaligtas mula sa tumaob nilang bangka. Kabilang sila sa anim na sakay nito nang mabangga sila ng Pacific Anna, isang crude oil tanker malapit sa Bajo de Masinloc. Si Mandy nagkasugat pa sa paa mula sa trahedya. Kwento niya, nang tumaob ang kanilang bangka, natrap na siya sa loob. Pero sinikap niyang makalabas para masagip pa sana ang iba niyang kasamahan.
Paglabas ko nga, wala na, dumudugo na lang yung tenga ko kasi sobrang lalim nga eh. Tapos paglabas ko, hinahanap ko yung kapitan namin saka yung isang kasama namin nawawala.
Nang makuha na nila ang bangkay ng tatlo nilang kasamahan, naghanap na sila ng pinakamalapit na madadaungan habang sakay ng maliliit na bangka. Halos mahigit isang araw silang bumiyahe. Pero hindi raw sila sumuko kahit pa sa tingin nila ay suntok na sa buwan ang makaligtas sa ganoong trahedya.
Walang kain, walang tulog. Pero po, nakakuha namin yung kasama namin.
Pinilit lang namin para sa pamilya namin, makauwi lang kami ng maayos. Halos lahat kami nanghihina na kasi kailangan namin ng tubig. Wala talaga. Buti na lang nakisama yung panahon kasi medyo hindi talaga tirik yung araw. Kung nagkataon na tirik yung araw, wala talaga. Baka patay kami lahat.
Sa pagharap ng 11 survivor sa alkalde ng Subic, ipinaliwanag ng mangingisdang si Mang Johnny na kaya sila nakaangkla sa lugar dahil andun ang kanilang mga payaw at maraming isdang nahuhuli doon. Daanan talaga ang lugar ng mga barko at malalaking bangka. Nakailaw naman sila at umaandar pa nga ang makina ng kanilang bangka. Kaya palaisipan sa mangingisda kung bakit sila binangga at di man lang hinintuan ng foreign vessel.
May detector naman po yan sila. Nalalaman po nila, malayo pa lang. Dapat sana pumipihit na sila. Ay kami, wala naman kaming ganun.
Mahabol natin kung sino yung gumawa. Makapagkaso din tayo, syempre. Hindi naman para sa atin, para sa kanila. And of course, syempre, para hindi na rin mangyari in the future. Mag-ingat na yung mga barkong dumadaan dito sa atin.
Gusto rin ng asawa ng nasawing mangingisda na sagutin ng Pacific Anna ang pagpapaaral sa mga naulila nilang anak.
Gusto ko po, tulungan nila kami habang buhay doon sa mga anak ko kasi paano ko po matataguyod yung mga anak ko ngayon dahil wala yung padre di pamilya namin.
Julius Cheryl, matapos nga makatanggap ng tulong mula sa DSWD, nagtungo na dyan sa headquarters ng Philippine Coast Guard ang 11 mangingisda para sa nagpapatuloy na investigasyon. Sa linggo naman, nakatakdang ilibing na ang tatlong nasawing mangingisda. Julius, Cheryl.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.